Kalupok eh.
Earth, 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 Shaker, Earth, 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 Shaker, the best.
Ngayon guys, magsa-sound check tayo ngayon sa ating module na ginawa kahapon.
Nice.
Wait lang guys, kukuha lang ako ng ano. Wait lang guys ha. Ang isa sound check natin ngayon guys. Ang ginawa nating module oh, ito kahapon. At dalawang mid guys, at dalawang sub at dalawang amplifier, at ang igagamitin natin ay dalawang equalizer na brand niya ay China. Wait lang guys, kukunin ko lang ah. Ito guys oh. Ito. Dalawang equalizer guys. At pang mid high at pang sub. Bale ang isang amplifier ni guys, bale 502 ang kanyang case, pero naka-upgrade na to sa 727. Bale dalawang volume guys. At ang sa sub natin guys, isang volume lang. Pero ito guys, pwede nyo to malagay sa red to red kung gusto nyo mag bridge or stereo. Kung stereo naman guys, black to red. Kung bridge, red to red. Kung gusto nyo mag bridge, dalawang speaker guys, para sa bridge lang. Pero red to black, Kahit ilan ang speaker i-load nyo, pwede. Pero kung naka-bridge, di pwede. Dapat dalawa lang. Ito naman sa ating amplifier na 77 man to, pero pinang mid ko lang.
Damn!
Kasi wala tayong amplifier na pang mid. Ito na lang kasi kung makadagdag ako ng dalawang sub, kasi ang aming sub 6 lang. Ito guys, oh. 6 na sub. Pero kung makadagdag ako ng dalawang sub para maging 8 ang sub namin, ang itong amplifier na to, gagawin ko itong pang sub. At ang kanyang power supply guys, ipapalitan ko ng 50050.
What?
Ito na guys, naka-module na guys.
Nice.
Ito na guys, oh, naka-module. Naka-module, bari naka-RCA lang guys, kasi kulang ang aking PL or 60060 guys para pang sub. Kasi ang dalawang amplifier na to naka 60060 na to guys.
Oh my God! Wow!
Ito pala ang hindi kasi ang kanyang power supply kinuha ko lang sa 733. Ang kanyang output voltage guys, mga 42 to 48 guys.
What?
Ang kanyang output power supply. Ayun, magsa-sound check tayo ng dalawang mid. Dalawang mid guys at dalawang sub.
You can do it!
Para i-sound check natin kung ano ba ang pinagbago ng module at walang module. At tuturuan ko kayo kung paano magkoneksyon ng module papunta ng equalizer, mixer to amplifier. Wait lang guys ah.
I-arrange ko lang guys ang ating mga processors.
Kaya magsunod sa akon. Malakte ka gid. Kaya na gid siya. Sus ka ko magtarong ka.
Wait lang guys ha, i-escape ko lang guys ha. What? Guys oh. Bali sub lang guys ang aking pinandar. Lagyan ko pa guys ng mid.
Nice.
Love ng kids ang taste ng Eden na may milk vitamins and calcium. Di tinitipid ang pagmamahal.
Ito guys, ang naka-module sub.
Mga guys, yung try natin na hindi naka-module. Itatry. Wait lang guys ha. Itatry natin na para malaman nyo kung try natin na hindi natin padaanin sa module.
What?
Ito guys, oh. Kinuha ko na siya sa ano, sa module. Bali naka-direct sa guys sa equalizer.
Damn!
Guys, oh. Ibang pagkakalaki niya kung walang module guys. Ibalik natin guys sa module.
No! God, please, no! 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 No!
Wait lang guys ha. Wait lang guys. Ito na guys, ito guys.
Guys, oh, laking pag ano yan, babago ng may module. Lakas ng sipa ng ano guys, ng sub natin. Kung may module. Kung walang module guys, parang matigas na walang bigat. Pero kung naka-module guys, matigas siya at may bigat siyang binibigay ng ano, ng sub.
Anong nangyayari dito?
Ito. Palitan natin ng ano guys, ng music na pang battle guys, para malaman natin kung ano ba talaga ibibigay ng sub natin sa battle music.
I am Optimus Prime, and I support
So guys.
Nice.
Okay na guys. Kaya ito ang ating ano guys, ang ating pagsa-sound check kasi baka pagalitan tayo sa ating kapitbahay. Ito lang guys ang aking video guys, mai-vlog sa inyo guys. Paki-like lang po ng aking video at paki-subscribe. Thank you po guys sa ating video.
DJ Elmir Remix.
Okay guys, ito lang po ang aking masishare guys ah. Maraming salamat po guys. Thank you sa panonood sa aking video.
Kalupok eh.
Earth, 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 Shaker, Earth, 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 Shaker, the best.